Ayan, magandang umaga po sa ating lahat. Jem Hardware is back here. So, ayan, bina, pinapile na po natin itong uh, gawa nila nung. Kailan, kailan doon yung ginawa dong? Ha?
Sa Huwebes. Ay, Merkules.
Ah, Merkules. Merkules ito ginagawa. Ngayon, ipapile na natin. So, dalawang araw lang, no? Ito po ay uh, order ni Kuya Wilson Willkom, no? Ng uh, United States of America. No? Doon siya nagtatrabaho. Pero uh, yung mga tauhan niya, ay uh, yun ang nagpapatakbo dito ng kanyang farm sa Baungon, Bukidnon, no? Sila ang uh, magbabakod nito sa, mayroon siyang uh, bakahan dito, no? Mayroon siyang bakahan dito sa kanyang farm. Ayan, no? So ito yung mga order niya, two hundred forty, two hundred forty pieces, no? Thank you so much kay Kuya Wilson Willkom, uh, na kasalukuyang na nasa United States of America dahil doon po siya nagtatrabaho, no? Doon sila ninirahan. Ito, ito po, no? Pwede nang makuha nito. Pwede na makuha ito ngayong uh, ngayong linggo, even ngayon or uh, bukas. At uh, mayroon pa dito, ayan. So nasa ano po ito, one hundred twenty pieces. Ayan, one hundred twenty pieces. So pwede na po makuha yan. Ito yung order niya. Okay, ito yung uh, order niya, oh. Ni uh, Kuya Wilson Willkom. At saka ito pa, no? Ito, uh, magku-curing pa tayo dito ng mga one week. One week more time pa dito ang curing niya. Okay? No? At uh, sa mga hindi pa nag-follow ng ating uh, Facebook page, no? Follow na po kayo sa ating Facebook page, uh, Jem Hardware and Coco Lumber and Concrete Products, uh, Balulang Branch. Jem Hardware and Coco Lumber and Concrete Products, Canitoan Branch. Jem Hardware and Coco Lumber and Concrete Products, uh, Tambo Macasandig Branch. So ito po ay uh, ipapile po nila ito. Doon po nila ito ipapile sa kabila, no? At uh, para makapaggawa sila ngayong uh, umaga dito, no? So, thank you so much uh, kay Kuya Wilson Willkom. So, ang bintahan po natin dito, idol, no? Semi-special po ito yung uh, ano natin, ginagawa natin. Dahil ang pinapalabas natin dito sa isang sako, sa six feet po, ang pinapalabas natin dito ay walong piraso, no? Sa six feet. Ayan. So, sa seven feet naman, pitong piraso ang pinapalabas natin dito sa seven feet. At saka sa eight feet naman, ang pinapalabas natin dito, anim na piraso sa isang sako. Kaya semi-special po ito yung gawa natin. At talagang kung gusto ninyo, concrete post, na fence concrete post, precast, na matibay, matigas, dito na kayo sa Jem Hardware, Coco Lumber, and Concrete Products, Canitoan Branch. Ayan, so ang dami nating stock ngayon mga idol. Ang stock natin dito sa six feet natin ngayon, nasa uh, sobra isang libo, no? Ayan. Sa seven feet naman, sobra isang libo, no? Yung uh, stock natin dito sa seven feet at saka six feet. Yung eight feet kasi hindi tayo gumagawa doon ng eight feet hanggat walang order. So, uh, Made to order po tayo dito sa ating eight feet. Ayan, so ang dami nating stock ngayon mga idol. Kung makikita ninyo yan, ang dami nating stock ngayon. Okay? Dami nat-, dami nating stock ngayon na six at saka seven feet. Ayan, no? Nasa sobra dalawang libo yung stock natin ngayon. Napaka-season na po ito. Anytime. Pwede na pong ma-pick up ito anytime. Ayan. So pa sa ma, sa makauna lang, no? Kung sino yung uh, mas uh, unang nakapag-reserve, unang nakapag uh, bayad, yun po ang una nating uh, mapagbibigyan, no? Kasi ready for uh, pick up na po ito. Ayan. So ito po ay uh, order ni Kuya Wilson Willkom, no? Ayan. So ang gamit po natin dito na rebar mga idol ay eight millimeter na standard. Number sixteen na tie wire ang gamit natin dito. Ang buhangin naman natin dito ay screen sand. Kaya rest assured na ang aming concrete post talagang matibay. Kung gusto niyo quality na quality po, ayan. Makikita ninyo dito lang kayo sa Jem Hardware and Coco Lumber and Concrete Products. Ayan. So tingnan natin ha. Pangalawang araw na ito ngayon, no? Pangalawang araw. Tingnan natin kung gaano katigas yung ating uh, fence concrete post. Tingnan natin kung gaano katigas at doon nila to ilalagay, okay? Mababalik talaga yan siya, lalo na ma, lalo na uh, mahaba, oh, di ba? Kung makikita ninyo talagang uh, napakatigas po, no? Pangalawang araw pa lang po yan at uh, napakatigas na po ng ating uh, fence concrete post. Yan po ay uh, dyan nila ilalagay yan. Okay? Dyan po nila ilalatag yan. So pangalawang araw, no? Kung hindi pa po matigas, kung hindi po maganda at hindi quality ang ating gawa, yun po ay bali na, no? Sa pangalawang araw. Sa pangalawang araw, no? Pwede na natin yan na, ayan, may mga may magkukuha na naman ng uh, concrete post natin. Ayan, no? Sila. Okay, so ito po, no? Napakatigas po siya, mga idol. Gusto ninyo quality, tigas, dito lang yan, no, idol. Jem Hardware ang dinadala namin na pangalan dito. So please, uh, kung sino yung uh, pwede nyo kami uh, makontak sa ating Facebook page. Ang ating uh, six feet dito mga idol, two hundred po, no? two hundred ang ating uh, six feet dito na bintahan. Wholesale price po yan, pick up price po. Ang ating uh, seven feet naman, two hundred thirty. Ang ating eight feet naman, two hundred eighty, no? Yan po ang uh, bintahan natin dito sa ating uh, fence concrete post dito sa Jem Hardware and Coco Lumber Concrete Products, Canitoan Branch, Jem Hardware and Coco Lumber Concrete Products, Tambo Magasandig Branch, Jem Hardware and Coco Lumber Concrete Products, uh, Balulang Branch, no? P M lang kayo, I will share the price list. Regarding po dito sa mga molder natin, yes, we can uh, customize as per sa inyong design ng mga pins kung uh, ng mga, ng mga concrete uh, molder. So, nagpapadala tayo Luzon, Visayas, Mindanao, lalo-lalo na sa ating uh, bricks molder, sa ating uh, fence concrete post molder, hollow blocks, commercial at saka standard, decorative, mga precast, baluster, lahat po ng klaseng mga concrete products we can uh, ship nationwide po, no? Walang problema. Through live cap, door to door po ang ating uh, uh, Ating uh, ating uh, karga form of delivery natin. Pwede tayo sa pwede tayo sa sea freight, pwede tayo sa air freight, no? Walang problema. Ayan, P M nyo lang ako at uh, follow kayo sa ating uh, personal Facebook account, Felix Tan Pagikan Junior, sa ating uh, Instagram account, Felix underscore Pagikan two thousand, at saka sa ating YouTube channel, Jem Hardware and Coco Lumber and Concrete Products, or Felix Tan Pagikan Junior Ayan, follow kayo doon para mas updated kayo sa ating mga bagong video, no? Dahil tayo ay nagsishare ng ating mga ratio, paano natin ginagawa ang fence concrete post, paano natin ginagawa ang culvert, no? Especially sa R C P C I pa, pipe culvert, no? Mga molder mula six inches hanggang eighty-five inches po, nagbibenta tayo doon. So please, uh, uh, bago tayo uh, mag-proceed ng order ninyo, kailangan po ninyo ng down payment. fifty percent down payment doon sa mga molder ninyo bago natin umpisahan yung inyong uh, order ng mga molder. Bago natin ipapadala, kung natapos na ang fabrication, ipapadala nyo muna ang uh, shipping fee, estimated shipping fee, at saka yung kulang ninyo na fifty percent. At kung may kulang man doon sa shipping fee ninyo, aabunuhan ko muna at uh, depende kung magkano ang babayaran ninyo dahil mayroon namang airway bill receipt na ibi- ibibigay ng Libcap, okay? So sila naman doon ang mag-ano dahil hindi nila kukuhanin yung ating uh, uh, pinapadala kung hanggat hindi full paid. Yun po ang uh, company policy po nila. Okay? So mag-aabono muna ako dahil uh, ako talaga estimated ko na talaga yan, no, kung kahit saang sulok dito sa Pilipinas. Dahil ang dami na nating uh, pinapadala doon, kaya naging um, pwede na tayo mag-estimate, no? Kung sumobra man yan yung yung estimated na payment niyo, ibabalik ko sa inyo yan through uh, bank or through uh, GCash or PayMaya. Walang problema po yan. So yun po. Uh, ngayong umaga at uh, follow kayo doon sa mga Facebook page natin dahil is lagi akong nag-upload, no? Kung hindi ka marunong gumawa ng fence concrete post, manood ka lang ng video. Lahat po ng detalye, lahat po ng details pinapakita po namin. Mula sa rebar, ano ang sukat, ano ang mga gina, anong mga ginagamit namin sa bricks, sa hollow block, sa decorative, sa R C P C pipe natin kung paano ginagawa, ratio, buhangin, molasses, cement. Ayan, sinishare na po namin sa inyong lahat. Kaya maraming salamat and uh, God bless po sa ating lahat. Ayan, so mabuhay po tayo. Jem Hardware and Coco Lumber po. God bless and more blessings to come.